Yo, what's up mga ka-fish on? Good morning sa inyong lahat. Ako po ulit si Kuya George and welcome sa George Fish on T V. So today's episode mga ka-fish on, tayo lalaot. May kasama tayong dalawang kaibigan dito sa Romblon. So magta-try na ako mag-jigging. So ganito yan mga ka-fish on, kwento ko lang. Nung unang punta ko dito sa Romblon, uh, kung saan ay na-quarantine pa kami nung pinsan ko. <clears throat> Ah... Uh, So nung matapos yung quarantine, nagtry ako mag-fishing dito. Awa ng Diyos, may nahuli naman. May nahuli kahit pa paano. Kaso maliliit nga lang. So ang target ko talaga syempre yung malaki. So nagtry din ako mag-jigging noon. Nag-jig ako mga dalawang beses yata. Ayun, nangyari, wala ako nahuli. Hindi tayo pinalad na makahuli ng malaki-laki. So this time, ulitin natin yung ginawa natin noon. Mag-jigging tayo uli. Kasama ng, ng ilang kaibigan dito ngayon. Isasama nila tayo sa ano, dun sa spot nila. So sana this time makahuli na tayo ng malaki-laking isda. So sana hindi naman tayo mabokya ng araw na to ng mga ka-fish on. So time check mga ka-fish on, uh, alas singko na ng umaga. So hinihintay ko lang yung dalawa ko natin kasama para let's go, let's go na. So andito ako naghihintay sa tabi ng dagat. Ay, tabi ng dagat, tabi ng kalsada, sorry. Ito pala ang dagat sa likod ko. So hintay lang natin sila, then larga na. Let's go!
Nung huli na nagtawanan kami. Putang ina, wala nang kumain.
Ay, ganon.
<laughs> Oo. Hindi kami nakahuli.
Sabi nga din sa ni Jeffrey, nung sa, ano doon, eh, engkanto doon, ay, ganon.
Oo. Parang
Oo.
tagal na yan, ganyan.
Kaya nga daw. At so, yan mga kapisyo ng dagat, medyo kung titignan, mukha siyang hindi malakas ang alon, pero pagdating dun sa bandang, ayun o, sa gitna, ayun, meron, may alon. At saka kahapon, walang ulap. Ngayon, ang dami yung <laughs> lalo na dito, dilim. So sana naman huwag bumuhos ang ulan, no? Ah, hintay-hintay muna tayo ng konting oras bago tayo lumakad. Sabi nung kasama natin bangkero, dumating na sila eh. Bumalik lang ulit, may kinuha. So hintay-hintay lang muna doon ng konting oras pa hupain natin yung ulap kung mawawala. Kung mawawala, sana mawala. So kung di talaga kayang lumaot, baka hindi muna tayo mag-go. Baka the next day na lang siguro. So babalik muna ako doon sa bahay ng pinsan ko, magkakape ako. Tatawagin na lang doon nila ako pag lalakad na. Tara, kape muna tayo. Ang kontra. Sa alon. Ay, sa agos. Bato-bato.
Akwat niyo para mapuhol mo kwan.
Jogging ka, Nyor?
Uh.
Hanggang saan yan?
Wala nga ako ni five meters nga.
Ah, tayo po yung ano. Saan pa na? Hindi. So, yun nga pala yung pinaka-ano namin, no? Pondo. Dahon ng saging. Ah, saging. Dahon ng buko. Napapaanod na yun dyan. Pamakain ng isda yan. Oo. Ah, let's go!
Dapat dito ka rin sa kabila ang nagulok.
Dito?
Oo. Kasi yung ano natin, pag ganun tayo eh. Pag ganun yan.
Ah, sige.
Ano mo?
Di, okay lang, tama lang. Mahirap kasi kapag yung pa, naandun yung pain ko sa unahan ko eh. Mahirap pumatak.
Pwede lang yan.
Sabit, nagsabi tayo.
Ha?
Sabitan tayo.
Sumabit ba?
Oo. <laughs> Nagkatamaan. Gumaang sa akin eh. Wala ka.
Kala ko, kain agad eh.
Nandito yan.
Tanggal na yun, oh.
Natanggal na. Ale?
Ha?
Lale? Bilis ah. Naalis ko. Issue agad oh. Ba? Mukhang magandang size ah.
Hindi dala dala. Laki. Gandang size. Napakagandang size. Ay, sarap.
Chamba nga.
Sarap niyan. Ganda mga ka-fish, no? Tingnan, ganda ng kulay. Ganda, oh.
Hindi, yung ano, yung balahibo.
Balahibo. Wala, hindi kilala talaga pain ko dito. <laughs> Lagi-lagyan.
Chamba.
Pakagandang tsamba niyan ba?
<laughs> Maaga pa.
Oo, laki oh. Ay, dalawang kilo na ata yan eh. Wala, wala.
Sobra lang. Sa amin yung ginagamit na jigging. Sa Romblon talaga yung isla na yan.
Oo.
Yung maliliit lang.
Oo.
Mga forty grams o tsaka sixty.
forty grams.
Pero nahuhuli yung lalaki.
Hindi kaya takot sila sa pain ko, laki kasi.
Mukhang na ano, yung maliit lang.
Iwan ko pa naman yung maliliit ko.
Ay, iniwan mo?
Naiwan ko. Pero meron ako dyan mga sixty grams.
Dito kadalasan kami dati, pag kalmada-kalmada.
Oo, marami talaga dito.
Dito talaga banda. Saka dyan sa laot, papalaot na yan, batuhan yan.
Mm. Mm.
At sa mga oras ito mga ka-fish on, uh, unti-unti pa lumalakas ang alon. So nagbalak kaming pumunta sa mas malalim.
Isda?
Pinakikiramdaman namin medyo mas malakas ang alon dun sa, sa bandang laot. Siguro nakatatlong lipat kami ng spot mga ka-fish on. So hanggang sa napagpasyahan na namin na, na bumalik na dahil palakas nga ng palakas ang alon.
Ay, nako, wala talaga.
So wala rin namang masyadong kumagat.
Hindi pahuli.
May mga kumagat, uh, tatlong piraso.
Yun.
Isang malaki at, is, at dalawang maliit na lapo.
Yun, dali din.
Uuwi na naman ako ng luhaan sa Cavite mga ka-fish on. Wala tayong mahuli sa Romblon.
Huwag na. Dito na lang tayo. Malapit.
Tayo pupunta doon.
Oo. Huwag tayong lumaot. Mahirap na. Huwag tayong lumaot masyado, mahirap na.
O yan mga ka-fish on, uwian time. Hindi naman na napagbigyan ng isda. Dinaig ng balahibo yung jig ko. <laughs> Mas kilala ng mga isda dito yung ano, mga balahibo. Kaysa jig. So, so itlog na naman tayo mga ka-fish on. Uwi na lang tayo Cavite. Wala akong mahuli sa Romblon. Ayaw ko pagbigyan. Lalo lumalakas yung alon mga ka-fish on. Medyo delicates kami eh. Tapos medyo naliliw na ako. <laughs> So, balik na kami doon sa pangpang. Ayan nga pala, nahuli ng balahibo. Panahan, lapu-lapong pula. Okay, oh. Dadalawang kilo yan mga kapisyon. Ew! Tatlo yan oh, mga kapisyon. May mga maliliit pa. Ang lakas ng alon.
Ayan ang huli ni Derek mga ka-fish, ano? Ah, napakagandang isda. Napakamahal niyan mga ka-fish, oh, lalo sa Manila. So sinama ni Derek yung ano, yung mga anak niya, oh. <laughs> Nadali niya rin. Ew. At ayun na nga mga ka-fish on, binigyan tayo ni Derek ng ano, parte. So, uh, i inano niya, uh, tinadtad niya, tinadtad naman.
Geraldo.
<laughs> Pinusta niya din, binigyan tayo parteng ulo, tsaka bandang buntot, tsaka gitna. So, sasabawan natin ito mga ka-fish on. Wow, sarap na naman itong humigop nito. Ganda ng kulay talaga niya. Kaso lang, hindi ako makahuli. <laughs> Hindi makahuli. So, kukuha tayo ng pangsahog sa ating sinabawang lapu-lapu. Pechay. Wow. Piraso. Pwede na to. Dami na. Kuha tayo ng luya, ng sibuyas, then kamatis. Ano pa ba? Sili. Pwede na. Tapos, kalamansi. Kalamansi na lang ang paasim.
¡Claro que sí!
Okay.
¡Sí, señor!
Yan.
¡Claro que sí! ¡Sí, señor!
Yo, what's up mga ka-fish on? Good morning uli sa inyong lahat. So, andito po tayo uli sa baybay. Titignan natin yung dagat. So, mukhang maganda ang alon ngayon. Hindi ganun kalakasan. Ayan, o. Yan, no? So, sana, hanggang mamayang pagdating ng tanghali, ah, ganyan pa rin. So, intay lang natin yung ibang kasama natin. Si Derek. Ito na pala. Dumating na. So, tatry ulit tayong mag-jigging. Susubok ulit tayo. So, dun sa unang attempt natin, wala tayong nahuli. Pero may nahuli yung, pero si Derek may nahuli. Ayan siya. May nahuli siya na panahan. So, lumakad sila kahapon. Ang dami na nahuli. So, hindi ako nakasama. So, ngayon kami susubok uli.
Tinanghali ng double light.
<laughs> Ganda nga, tama yung sabi mo. Umalma.
Kape.
So, ayan mga kapisyon, uh, halos ready na sila. So, kukunin ko lang yung gamit ko. Then, tapos doon, tara na.
Handa na ako mabokya uli. <laughs> Joke lang. Oo. Think positive lang lagi, di ba? Makakahuli din tayo niyan. Fish on. Bato ni Darna. Actually, dun sa amin, sa Ternate, ito talaga malimit gamit, thirty grams, twenty grams to thirty grams, nahuhuli mga talakitok. Pero mga ano lang yon, mga siguro dose di pa.
Yung lalim.
Oo. Abaw lang. Tabing, taas yung tabi nga lang eh. Tabi, pang, taas yung tabi lang, oo. Siguro mga,
Mas maganda siguro yun pag nakasakay ka sa bangka.
oo. Oo, oh, no, nakasakay sa bangka, pero nasa gilid ka lang.
Ah.
Ganun ang ano namin. Puro talakitok, barakuda, mga ganun.
Oo.
Ano, mga lapis, bidbid, malalaking bidbid, ganyan. Dapat pala sa labas ko hinagis. Sabi ko sa ano eh.
Sa labas yung hagis.
Oo, sa labas ako. Try ko kaya yan.
Subukan mo.
Oo. Sabit ko dyan.
Diyan, uh, pailalim.
Mm-hmm. Testing, testing.
Huwag mo lang lakihan yung sabit. Hindi lang para pagdating sa ano, mabilis matanggal.
Ganyan lang.
Di pa. Hindi ako.
Wait lang.
Dito na.
Sige, sige. Oh, yun. O, yan. Gumamit na tayo ng mahiwagang bato. Makalubog lang.
Malakas yung agos eh.
Oh. Layo din. Inanod eh.
Ha?
Yun. Yun.
Tanggal na.
Oo. Aray.
Isa pa nga ako. Si Bad. Eight lang.
Parang bato nga eh. Ba't di gumagalaw?
Isda yan. Ha? Yun. Sugo. B, sugo.
Zero.
one zero. Gat! Yun. Huli.
Uli.
Ay, puta, sayang! Siniyab eh. O, nandi, ano wala, putang sayang. Lakas ng hila.
Sayang yun ah.
Putres. Di binigay.
Minsan na nga lang eh.
Ay, sus, Ginoo. Lumubay. Maluwag ang drag ko. Ano kaya yun?
Kumagat nga, bumitaw naman. Ayaw na.
Siyabi mo uli.
Sayang yun ah.
Isang hilang malakas lang. Grabe naman.
Malakas yung pagkakaila.
Oo.
Malaki sana yun.
Nagulat ako. <laughs> Isa pa, isa pang hila.
Baka mamsa na sana yun eh.
Baka hindi naman binigay.
Minsan lang kumagat, bumitaw pa.
At dito natatapos mga kapisyon <laughs> ang adventure natin sa Romblon. So hindi ako nakapagagat ng isda. Usual, hindi na bago sa akin yun. Lagi naman ganun. <laughs> So inilaan tayo ng isa, hindi naman naangat. Isang hila lang mga kapisyon. Hindi talaga tayo para dito. Hindi talaga para sa ating isda rito siguro. So, pauwi na kami. Kailan gumanda yung ano, no? Medyo humina yung Humina yung alon. Oh, uwi ang time. Woo! Woo! Uwi na. Uwi ang time. Fish on!